Hello po mga ka-farm, uh, ito po ay hiniram lang natin. Hiniram lang natin yung cellphone sa may-ari. Ah, ito po ayan oh. Ganito po mag-alaga ng, dahil taglamig ngayon, ayan, tingnan niyo po. Niligyan ko ng ano, yung pinagtresiran ng palay, ayan. Yan, taglamig kasi ngayon eh, tag-ulan. Kaya lagyan talaga ng ganyan yung mga sisiw para po hindi magkakasakit. Sobrang lamig. Ayan, tinakpan ko yung ano, ito. Yan, nilagyan ko ng para mainit siya sa katawan, hindi lalamigin yung sisiw para hindi mamamatay. Kasi tulad kahapon, ay kagabi, hindi ko na lagyan ng <clears throat> damo yung pinagtresera ng palay. Ayun, merong ano sila, ayan. Hmm. Masigla yung ano pag malagyan para mainit sa gabi. Hindi mo na kailangan ng ilaw, tipid sa kuryente yan. Pag ganyan. Oh, ayan oh. Tsaka shout out kay Boss J B, ayan. Asil Morga, yan. Four times winner Derby. Ay, nilagyan ko ng mga ano din. Pinag-anuhan ng palay kasi lalamigin din yung mga alaga. Ayan. Yan. Asil Morga yan oh. Four times winner. Binabae. Tsaka yung mga ano natin, yung mga pato or bibi, hindi na yan. Hindi na yan lalamigin or giginawin kasi sanay yan sa tubigan. Dahil hiniram lang natin to, um, ayusin natin ang kuha. Para daw may i-upload siya. Um, ito. Yan. Mm. Mm. Ano yun? Mm. Ano yun? Mm.
Ayan, pinag-ipunan natin yung ano para ilalagay natin yan mamaya dito sa kulungan para hindi lalamigin yung mga sisiw. Tapos lagyan natin ng baling. Ayan o, yung itim. Ha? Oh. Kaupat na nakabihag. Derbe. Gipadama niya. <laughs> No. Kana ba diya sa kuan G B kanang itire. Kuan ba kaon kananan? Okay nga naman siya nga. Ingana ko kana mo'y nindot kuanon boss o kanang paliwaton kay dako nya four times winner. Siya nga dad-ana. Kay wa man nay gamit diri nako. Oh, dili naman na makuan kay balda man ang tariana. Ah. Putod ang tud tudlo. Ambot og makamao ba ka nimo upa nga mura magdi. Wa pa man mo, wa pa man manggukod og hinangkan. Ha? <laughs> Tiguang naman gud ning manuka siguro, six years na kuno ni. Unom na ka tuig. Murag di pa nimo upa karon kay kuan man nang dutol. Robust. <laughs> Ipainom. Nanggot na ko kay hapon na. Ayan yung inalagaan ko. Ayan oh, dumami na. Hindi pa nalinisan yung ano natin. Kaya dito tayo sa niyugan. Yan. Wala ngayon si madam kasi may ginagawa kaya hiniram ko yung cellphone niya. Ayan.
Kaway-kaway naman sa mga nakaranas dyan ng mga ganitong trabaho. Ayan o. Abay, masarap iyan. Ayan o. Dumami na. Ayan. Masarap to, matamis. Oh. Yan o. Sukang puti, Silver Swan. Ito din oh, konti pa lang yung laman. Yan ang ginagawa kong soft drinks. Aba, malalaglag ere. Mahirap. Yan oh, kinukuha natin yan oh. Yan ang <clears throat> mahirap kasi walang back yung ano natin, cellphone. Sira-sira pa naman kasi. Aray. Ito yung inaano ng mga probinsyano. Good for the health. Ayan. Yan oh. Yeah. Mm. Oh. Yan. Yan, napakatamis niyan. Good for the heart, body, and soul. Kaya kinukuha ko to, kinukolekt ko to mga ka-farm kasi pagdating ng umaga, punong-puno na yon. Kasi hanggang dito na eh, oh, malapit na mapuno. one point five. Aray. Hindi natin matignan mga ka-farm pag Hanggang dito lang muna.